What's up mga kabahay? So nandito pa rin tayo sa Fiesta Communities Porac 3, no? At nag-install ako ngayon ng wall divider. So mapapansin nyo, kadalasan ang ginagawa na pinapagawa sa atin ng client is wood color design, no? So this time naman solid color siya. So pinili na lang kulay is ito nga, analog. At ang gusto ko naman i-share sa inyo, kasi doon sa mga previous vlog ko about sa mga wall divider, marami rin nagtatanong pa paano ko siya minamount o ini-install, no? So, isa lang ito sa mga pamamaraan na ginagamit ko. Pero maraming paraan para install ito. Tulad doon sa mga previous na ginawa ko, yung tulad doon sa Deca, meron akong ginawang base na pang-ipit sa baba at sa taas. So, ito yung naisip ko na bago. Isa ito sa mga paraan na ginagamit ko. Gusto ko rin i-share sa inyo para kung gusto nyo mag-DIY o kaya sa mga bagong nag-install nito, magkaroon din sila ng idea, no? So, ganito yan. Dito, gumawa kami ng drop ceiling, di ba ito? Ayan, ito talaga yung ceiling niya eh. Cove light. Tapos gumawa ako ng pinaka-drop niya. Gawa ito sa plyboard. So, mayroon sila mga slot. Sukat na, sukat na dyan yung 2x3 na tubular natin. Ganyan sa taas. Ayan. And then sa baba, tawag ko dito is, ito yung pinakasapatos niya, no? Yun yung tawag natin dito. Ayan. So, in-install ko to sa tiles. Meron siyang screw dito, isa. Pero meron din siyang no more nails. So, pag-install natin yan, isusuksok lang muna natin doon sa taas, tapos i-shoot natin dito sa sapatos niya. Pero bago yun, lalagyan pa natin ng no more nails dito. Pero para siguradong walang galaw o hindi basta-basta mahuhugot, no? Pero ito, sukat na sukat yan. Pag sinut mo talaga yan, hindi yan umuuga, no? So, kailangan nyo gumawa nito, sukatin nyo yung inside diameter ng tubular. And then, i-align nyo to. Tapos, i-align nyo yung level niyan papunta rito. Ako, ginamit ko niyan laser level. Kung wala kayong laser level, pwedeng hulog lang o plumb bob. Ipapasok nyo yan and then pababa na pa ganon. So, ganyan nga, no? Nakapaglagay na ako ng apat. At ito pa yung install natin. Mamaya isasample ko sa inyo yung pinakalas para makita nyo. So, tatapusin na muna natin ito mga kabahay. Yun, no? So, nalagay na natin mga kabahay, no? So, tingnan natin sa side. Pantay na pantay, oh. Yan, laser level pinang ano natin dyan, no? Pinang-align natin mga kabahay. Tingnan naman natin sa harap.
Yan. So dito namin ihahang yung hanging na TV cabinet dito. Ito nga yon. Yan. Papakita ko na lang siguro sa FB pag ano, i-reels ko na lang, 1 minute lang yon. So yan. Diyan yung TV. Ihahang din dito yung TV sa part na yan. Ayos. So dito naman, syempre hindi naman yan perfect pagdating dito. So lilinisan natin yan. Ayan. And then, pwede natin tong barilan na lang ng silicone na white or lagyan ng tape. And then, i-retouch ng konting masilya, retouch ng konting pintura na white. So, para maging perfect na yung taas niya. Pero dito, okay na yan. Spray paint ginamit natin dyan, no? Or Duco finish yan. Ayan. So, yun, sana nakatulong sa inyo yun, no? Sa mga nagtatanong din dati, paano tayo nag-install ito. So, paano tayo nag-i-install ng wall divider? Isa ito sa mga paraan na malinis. Yung iba kasi nilulubog pa sa tiles. Sa akin, di ko gusto yun kasi makikita yung mga dugtungan, no? Kasi hindi mo naman ma-perfect yan. Yung pinagputulan, makikita mo tinatapal nila sa likod. So, hindi ganun yung ginagawa natin. Hindi ganun yung pamamaraan natin. Ito yung isa sa pinakamalinis na paraan. Wala nang we-weldingin, wala nang bubutasin sa baba, no? Salpak na lang, no, mga kabahay. Sa mga ibang pagkakataon, ituturo ko din. Depende kasi sa sitwasyon ng paglalagyan, kung paano yung technique na ginagamit ko doon sa mga ibang sitwasyon, no? Yung mga iba pang pamamaraan sa pag-install nito. Pero ito, goods na to, magagamit, ma-applicable naman to sa lahat, pwede nyo itong gawin. Yun nga, gagawa lang kayo ng parang pinakatambol nyo doon, no? Drop ceiling para paglalagyan. So hanggang dito lang mga kabahay, and sana nakatulong sa inyo yung video. At hanggang sa susunod na vlog mga kabahay.